Hello fellow grower, magandang araw po and welcome to my channel, Late Grower. Ang topic natin ngayon ay kung paano mag-alaga ng okra na nasa container. So ito yung mga okra ko. May ilang puno ako dito at lahat sila ay nakatanim sa container. Yung uh, pinagtataniman ko dito ay uh, approximately uh, pagkapuno ng lupa itong container ko, yan, na itim, uh, around four gallon yan. Pero dahil hindi siya puno, ang uh, lupa niya around three gallon. So nakatanim itong aking uh, okra sa ngayon sa lupa na approximately three gallon ang uh, dami. At uh, halimbawa itong isang ito, around six feet na yung uh, taas niya. So na-transfer siya dito sa container na ito sila uh, around uh, June. So mga tatlong buwan na sila ngayon at ito nga yung isa sa pinakamataas niya ay uh, around six feet. Yung iba naman ay uh, almost uh, five feet. At uh, namumunga na silang lahat. So ang topic natin dito ngayon, paano ba mag-alaga ng uh, okra na nasa container para tuloy-tuloy or matagal siyang magbigay ng bunga. Ang unang-unang rule natin dyan, syempre, the bigger the container, the better. So mas malaki ang container natin na pagtataniman ay mas mainam po sa okra. So halimbawa itong okra ko na to, oh. Ito na yung katawan niya, oh. Mataba na yung katawan niya. At uh, itong punong ito, in particular, marami nang naibigay na bunga sa akin. Nag-umpisa siya magbigay ng bunga dito. Ayan, oh. Yung uh, natuyo na ito. So yung bunga niya kasi tumutubo yan between the main stem and uh, the uh, leaves. So dito, ito yung da- dati niyang dahon at ito naman yung naging bunga. So dito may bunga uli. Diyan nagbunga uli. So sa pagitan ng dahon at saka ng main stem lumalabas ang bunga. So dito walang lumabas, dito wala, dito meron meron uli. Dito, dito, doon pa. Dito nagkaroon pa uli siya ng bunga dito. And then tuloy-tuloy lang diyan. So sa isang punong ito, marami na ako na-harvest, hindi bababa sa isang dosena ang na-harvest ko na. Tuloy-tuloy lang, ayan, mga pinagputulan ko ng bunga, oh. Yan. At ngayon nga, ayan, nagbubunga pa rin siya. Tuloy-tuloy pa rin. Yung ibang puno naman ay uh, ganun din. Yung ibang puno ko na okra dito ay nagsanga pa nga, oh. Normally, hindi ko siya pinagsasanga pero pinabayaan ko lang. At uh, yung ibang sanga niya ay nagbubunga din, kagaya nito, meron din bulaklak. Yan. At marami na rin uh, bunga na naibigay. Ayan yung mga pinagtanggalan ng bunga. Ayan.
Yan pa. Okay, so paano ba tayo mag-alaga ng uh, okra sa container para mahaba yung kanyang buhay? So ito po ay may tatlong buwan na ang edad mula nang ilipat ko sa kanilang permanenteng container at uh, hanggang ngayon nga ay nagbibigay pa rin ng bunga. Unang-una na dyan ang patubig. Dahil nga nakatanim sa container, itong aking mga okra at hindi naman kalakihan yung kanyang mga container, ay obligado na dinidiligan ko siya sa araw-araw. Hindi natin dapat hayaan na matuyuan ng tubig ang uh, okra dahil makakaapekto din yon sa kanyang uh, production. So, yung pagdidilig, lalo pagka ganito na malalaki na sila, araw-araw po yan. And then pagdating naman sa fertilizer, ang normally pong binibigay ko na dito, mula nang mag-umpisang mamulaklak ay uh, triple fourteen. Uh, pagka lumiliit ang dahon, halimbawa, ay uh, dinadagdagan ko ng uh, urea. Bukod sa pagbibigay ng triple fourteen at uh, urea, actually yung urea po, pagka malusog naman ang halaman nyo, pwedeng hindi nyo na isama sa equation, pwedeng triple fourteen na lang. Now, bukod sa pagdidilig sa halaman, sa lupa ng triple fourteen ay nagbibigay din ako sa kanila ng uh, foliar fertilizer, yung pong fifteen fifteen thirty. Yun naman, pagdidilig, pag-i-spray ng uh, fertilizer sa kanila, ng foliar fertilizer, optional yon. Pag nakita nyo medyo mabagal ang kanyang uh, production, uh, dumadalang yung kanyang pamumulaklak, pwedeng mag-spray kayo ng foliar fertilizer. So ginagawa ko po yan every seven days din. Alternate doon sa dinidilig ko sa lupa. So halimbawa, Monday magdidilig ako sa lupa ng triple fourteen, and then Thursday naman ay magdidilig ako or mag-i-spray ako ng uh, foliar fertilizer. Pero sabi ko nga, optional po yon. Pagka nakita nyo lang na medyo uh, bumabagal or humihina yung kanyang pamumulaklak. Ang purpose ko doon sa pagbibigay ng foliar fertilizer ay para tuloy-tuloy yung kanyang pagbubunga. Kasama din sa pag-aalaga natin ang uh, pruning. Yung pruning po na ginagawa sa okra ay yung pagtanggal ng mga dahon sa ibaba. Dito sa bandang ibaba. So pag nakita mo halimbawa yung dahon niya ay uh, hindi na naka-straight horizontally na ganyan, kailangan alisin na po yon. Ibig sabihin, mga agaw na lang yon ng uh, sustansya. So dito, ang ginagawa lang, pagka medyo mababa na yung mga dahon, nakayukyuk na, kailangan na siyang tanggalin. Huwag nang hintayin uh, manilaw. Yun po ay para yung uh, energy, yung sustansya na galing sa fertilizer ay dire-diretso at uh, makatulong sa kanyang pagbubunga.
Hindi tinataping ang uh, okra. So pruning lang siya at uh, pinuprune yung mga dahon nga sa ilalim. Hindi siya pinuputulan ng itaas. Halimbawa, gusto mo siyang magsanga, hindi siya pinuputulan talaga sa itaas. Kasi pag pinutulan mo siya sa taas, ay titigil ng mamunga itong kanyang main stem. Alright, so example po niyan, itong isang ito. Ayan. So ito po, uh, pinutulan ko ito. Ayan. So pag pinutulan mong ganyan, ay uh, hindi na magbubunga yan. Ang mangyayari, kung malusog ang iyong okra, maglalabas siya ng sanga. Kagaya dito. Ayan, may sanga. Pero kung walang sanga ang iyong okra at diretso lang yung kanyang uh, main stem, ay uh, hindi talaga advisable na siya ay itaping. Hindi po tinataping ang uh, okra. Pinuprune lang yung kanyang mga dahon. Pagdating naman sa insekto, uh, paborito din ito na bahayan ng white flies. Ano po? Uh, pati pa ng ibang mga sucking and chewing uh, insects. So mag- nag-i-spray lang ako dito ng uh, broad spectrum na insecticide. So pwede ang Brodan, pwede rin ang uh, Sevin. Actually po, matibay naman ang uh, okra. Uh, wag lang siyang pababayaan talaga na hindi uh, i-sprayan paminsan-minsan ng uh, insecticide. Mas matibay siya kumpara sa sili, uh, kamatis, ano, at uh, talong. Pero yan po ay base naman sa aking karanasan. Pwedeng mag-spray ka ng insecticide on a regular basis. Weekly halimbawa, ihahalo mo doon sa kanyang uh, foliar fertilizer, or mag-spray ka lang pag may nakikita ka ng uh, nagkakaroon siya ng uh, parasite. Sa pag-harvest naman ng bunga, na-share ko na ito sa isa ko pong short video. Uh, ang i-harvest natin siguro, ideally po dyan, yung four to five inches lang ang uh, laki ng bunga. Pag lumagpas doon, mga six to seven inches, medyo makunat na po, maganit na yung kanyang uh, uh, balat, ano, yung kanyang fiber. So, nagiging fibrous na siya pagka medyo mahaba na masyado yung ating uh, pinitas. So, ideally po around four to five inches ang uh, pag-harvest sa bunga ng uh, okra. Ang pinakahuli na kasama sa pag-aalaga ng okra, syempre ay ang sunlight. Kailangan yan ng uh, full sunlight sa maghapon. So, pwede rin siyang mabuhay, magbigay ng bunga doon sa semi-shaded area. Pero pinakamaganda po talaga ay naarawan siya. At uh, pag naarawan ng okra, ayan, maasahan mo na matagal pa siya magbibigay ng bunga. So kagaya nitong nasa akin dito, ayan, mataas na siya pero nagbubunga pa. Ito nga pala, pag nakita nyo medyo bumabaluktot na ganyan, uh, yan po ay senyales na medyo kulang yung kanyang uh, uh, sustansya na nakukuha.
Pagka kasi tuloy-tuloy ang uh, pag-ulan ay hindi ako nagfe-fertilize. So mapapansin mo yan na wala namang kumakain na insekto. Ayan. No? Matino naman yung kanyang katawan pero bumabaluktot siya. So yan po ay senyales na kailangan mag-fertilize. Alright? So ganyan lang po kadali, kasimple. Pagka natutunan nyo yung uh, mga sequence, ano, yung proseso na kailangan sa pagtatanim ng uh, okra, kagaya din ito ng ibang halaman, magkaroon ka lang ng tamang scheduling sa kanyang uh, uh, watering, fertilization, pruning, at uh, asahan mo na bibigyan ka niya ng bunga sa mahaba-habang uh, panahon. Alright? Hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa panonood at magkita-kita tayo sa iba pang mga videos ni Late Grower. Bye-bye!